Good morning mga kanunals! Ayan, pinagpalang umaga sa ating lahat mga kanunals. Siyempre, sa umaga, unang-una natin ipagpapasalamat sa Panginoon na still tayo ay nabubuhay, still tayo ay nagigising sa magandang umaga at sa magandang mundo. Ayan, although may mga pinagdadaanan man tayo na hindi maganda, may dinadanas man tayo na hindi maganda, may masakit man na mga bagay na nangyayari sa buhay natin. Pero yan ay malalagpasan natin. Tiwala lang tayo mga kanunals, no? <clears throat> Ang mahalaga is tanggapin natin kung ano binibigay ng Panginoon, problema, pagsubok, ay hindi mawawala sa buhay natin, pero kailangan natin yakapin din yung mga problema yun. No, huwag natin sisihin sa Panginoon kung bakit nangyayari sa buhay natin yung mga ganitong sakuna, mga ganitong trahedya, mga ganitong mga pagsubok na binibigay sa atin kasi sabi nga nila, walang ibibigay ang Panginoon na problema o pagsubok kung hindi mo naman kakayanin. So, sa tuwing umaga mga kanunals or sa paggising natin sa umaga sa araw-araw na binibigay pa sa atin ang buhay ng Panginoon, magpasalamat tayo sa Kanya, no? Huwag natin sayangin yung mga oras, minuto, buwan na ibinibigay sa atin ng Panginoon sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Ayan. Isa sa mga gustong-gusto ko guys, mga kanunals, is yung be thankful for what you have. Ayan, gustong-gusto ko yung mga ganyan. Kung ano yung ibinibigay sa atin ng Panginoon, kung ano yung binibigay na niyang grasya or hindi, or, hin, or disgrasya, ayan, ipagpasalamat natin sa Kanya. Ako kasi guys, sa dami-dami ng pagsubok na ibinigay sa akin, mayroong pinaka worst thing na <clears throat> muntik ko nang bitawan. <clears throat> I-share ko lang sa inyo guys. <clears throat> Yung pagsubok na ibinigay sa, kasi ang dami ko ng pagsubok na, ang dami niyang pagsubok na ibinigay sa akin. Kinakaya ko naman mga kanunals kasi may mga katuwang ako sa buhay. Then dumating sa punto na yung problema yun, wala akong mapagsabihan. <clears throat> Ang tingin ko sa sarili ko na, na yung tipong awang-awa na ako sa sarili ko, na hindi ako makapag-share sa iba na gusto ko ma-voice out, gusto ko magbawas ng sakit ng dibdib, pero hindi ko magawa. Tapos dumating yung time na nagkaroon ako ng takot. Ayun, natakot ako na, na ipagpatuloy pa yung buhay ko. Dumating sa point na parang gusto ko na lang mag-quit. Yung mag-quit yung gusto ko na lang magpakamatay. Ayan, kaso nung naisip ko na gusto ko magpakamatay, kasi sa sobrang bigat, sa sobrang sakit, tsaka hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Maiisip mo yung bagay na yun na dapat hindi mo dapat iniisip, hindi dapat natin iniisip. Sabi ko nung time na yun, gusto ko nang bumigay, gusto ko nang umalis, or gusto ko na lang magpakamatay, syempre. Nung time na iniisip ko yung magpakamatay, bigla akong naiyak. Naiyak ako kasi may mga anak pa ako, syempre. May mga anak pa akong pagmamatay ako, pag magka-, magpakamatay ako, may iiwanan ako mga anak, maliliit pa, syempre.
Iyak ako na iyak kasi magpapakamatay ako. Paano yung mga anak ko? Yun iniisip ko agad ng time na yun. Kaya sabi ko, hindi. Hindi ako papayag na matalo ako ng isip ko. Hindi ako papayag na matalo ako ng problema ko. Lalaban ako. Sabi ko, problema lang to. Sabi ko ganoon. Kasi iyak na ako ng iyak nung hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Walang nakakaalam nung, nung kung ano yung totoong nararamdaman ko. Walang nakakaalam nung yun. Ang tanging nararamdaman ko lang kasi nung time na yung takot. Super, super takot na takot ako sa problema ko. Problema kong yun, guys. Sobra. Kaya sabi ko, hindi. Hindi ako magpapakamatay ng dahil lang sa problema ko. Lalaban ako. Kasi yung mga anak ko kailangan pa ako. So, lahat naman tayo mga kanunas, iba't ibang problema ang dumadating sa buhay natin. Lahat naman tayo nakakaranas ng pagsubok, disgrasya, ganon. Kung ang mga mayayaman nga nakakaranas din ng problema, di ba? Ano pa kaya tayo ng mga ordinary nilalang lang? So, payo ko lang mga kanunas, <clears throat> ipagpasalamat natin kung ano man yung mga nararanasan natin. Ipagpasalamat natin kung ano man ang nangyayari sa buhay natin. Ipagpasalamat natin kung ano yung mga problema dumarating sa buhay natin. Basta ang mahalaga, kumapit lang tayo sa Kanya, manalangin lang tayo sa Kanya. Kasi for sure yun mga kanunals, ano man ang dumating sa buhay natin, malalagpasan at malalagpasan din natin yun. Magtiwala lang tayo sa taas mga kanunals. Then isa sa pinaka uh, gusto ko rin na nangyari sa buhay ko mga kanunals is yung yung tipong kahit anong galit ko doon sa tao or sa mga tao, kahit anong tipong sakit at kirot na danas ko doon sa mga tao, dumadating din yung dumadating yung time na mas gusto mo maging masaya, mas gusto mo magpakumbaba na lang at kainin yung pride mo kaysa pataasin yung pride natin na wala man mangyayari kung papataasin lang natin yung natural. Sa una magagalit tayo, syempre masasaktan, pero darating ang araw, darating ang panahon, sa tamang panahon at sa tamang ibibigay ng Panginoon, na kusa rin itong maghihilom. Yun. Super, super sarap sa pakiramdam na tinatanggal mo yung galit mo, tinatanggal mo yung pride mo, binababa mo yung sarili mo kasi gusto mo lang maging masaya ka. Mas masarap kasi yung nabubuhay tayo sa mundong ibabaw na masaya ka lang, wala kang inaapakang tao, wala kang sinasaktang tao, wala kang, alam mo yung dinadalang mabigat habang buhay. Mas pangit kasi yung habang buhay mo dadalhin yung sakit. So mas maganda pa rin yung kaya natin magpatawad, kaya natin magpakumbaba, kayang-kaya natin ibaba yung pride natin. Kaya nga sabi na short, ay life is too short. Ayan, para uh, maglaan ng mga walang kakwentang-kwenta bagay sa mga alam mo na. <laughs> Kailangan natin maging Masaya. Kailangan natin habang nabubuhay tayo maging masaya na maging masaya kung hanggang kailan lang tayo sa mundo, di ba mga kanunal? So, ibigay natin sa sarili natin yung pagiging masaya. Huwag natin pagdamutan yung sarili natin, di ba? Na maging masaya. So, ayan mga kanunas, ang aking munting advice, ang aking munting sasabihin. Ang kasabihan ni Nunas, <laughs> nakalimutan ko na. Na kapag ka masaya ka, mas pagpapalain ka. Ayan, salamat mga kanunal sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, di na po ako masyado nakakapag-walwal kasi medyo busy, medyo, medyo busy-busy. Ayan, shout out sa aking mga kaibigan, sa mga kaibigan patuloy nagmamahal kay Nunal. Ayan, thank you, thank you, the Three Sisters. Thank you so much, Sis Skyline P H, Sis Alma, Sis Lani, and Skyla Sisi, Geraldine, Sis Marfinian, Chelsea Andy, ayan. At sa kaila Mami Norma Easy, thank you Mami Kikay, Team Tulungan, Team Collab, maraming maraming salamat. Team Sis, mega love shout out po. Thank you, thank you so much. Ma'am Beth, Ma'am, ah, uh, sino pa ba? <clears throat> And sa Team Buddies, ayan, maraming maraming salamat po sa Team Buddies. Ayan, sa walang sawang suporta. Thank you, thank you so much. Kaila Nonong, Kaila Don, and Ate Bisti Buddy. Ayan, Ate Bisti Buddy, thank you, thank you for uh, pamember ulit ng aking, you know. <laughs> Thank you, thank you, Ate Bibi, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ayan, isa din sa Ate Bisti Buddy sa nagbigay sa akin ng uh, financial assistant mga kanunals para maayos ko yung account ko sa YouTube at para makapagsahod na si Nunal Girl. Ayan, thank you, thank you Ate Bisti uh, for trusting me. Ayan, ang dami-dami yung nagmamahal sa kay Nunal Girl. Thank you, thank you so much Ate Bisti Buddy and kila Don Robert. Thank you, thank you Don Robert for always supporting our YouTube channel. Ayan, Sir Amats Bitiklita, thank you and mega mega love shout out. Ayan, nag-iiwan lang sila na lang kasabihan na kapag ka masaya ka, mas pagpapalain ka. <laughs> Tumutulo laway. Ayan, pasensya, <clears throat> pasensya na kayo guys kasi <coughs> medyo haggard ang lola. See you.